Aquarius, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong November twenty-five to December eight. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan natin. Okay, we have, we have Five of Swords. Medyo parang sasakit ang ulo ninyo ngayong November twenty-five to December eight. Yan, tignan natin ha. The Fool, may matigas ang ulo dito. Pwedeng kayo to. Pwedeng kayo to, Aquarius. Pwede na naman na pwedeng anak ninyo or kasama nyo sa bahay. Yan. We have Three of Cups. So, may celebrations dito. Ano lang kayo ha, baka may allergy yung iba sa inyo. Yung iba sa inyo, baka may allergy kayo na hindi nyo pa natutuklasan. Uh, pwedeng sa inumin, pwedeng sa pagkain. Kaya po, ayan, uh, mag-iingat talaga kayo sa mga tinetake ninyo na foods, you know, na drinks, ngayong week na ito. O ngayong weeks na ito. Kasi ayan, baka maimbitahan kayo sa mga parties. Yun, baka meron dito. Ano ba? Yan, may hangover. <laughs> Kaya mas nakahawak sa ulo. Kasi masakit. No? Baka may hangover kayo dito, ganyan. So parang ano ba, mapapadalas yung pag-happy-happy mo. Ayan, baka madami kayong mga invitations na marireceive. Uh, daming, oh, daming invites. Daming parties na pupuntahan. So tingnan natin, energies around you naman. Energies around you. We have Queen of Swords. Parang mga problemado ang mga tao sa paligid mo. Meron dito isang babae. Pwedeng ito po ay biyanan mo, pwedeng mother mo, pwedeng sister mo. So parang siya yung nakabantay sa'yo. Yan. So kung meron ngang pasaway dito na Aquarius, ayan po, binabantayan kayo ng taong to. Parang lahat ng kilos ninyo. So yung iba din dito, no? Pwede naman, baka ito nga ay anak ninyo, tas kayo to. Kaya nagre-rebelde kasi sobrang higpit. Meron dito sobrang higpit. So tignan natin ano pa yung mensahe. So baka mayroon kang makaaway dito ha. May makasagutan ka ngayong ano na to, ngayong two weeks. Kaya maglaylo muna kayo. Tingnan natin. Parang kung marami man invite sa inyo dito, piliin nyo na lang kung saan ba kayo pupunta. Sino ba yung aatinan nyo dyan? Tignan natin pagdating naman sa energies sa paligid mo. Ay, no, no. Ano pa yung mga ganap? So we have gift. Okay. Meron tayo ditong ocean.
Ayun. So, ito, yung iba po sa inyo, ano, hindi ko alam kung meron kayong susuhulan dito. Para kayo po ay mapayagan. Parang ganyan, parang meron kayong susuhulan. Pero mag-iingat kayo ha, kasi baka traidorin pa rin kayo ng tao na yon na sinuhulan po ninyo. Mm-mm. Kung ano man yan, kung ano man yung inaayos po ninyo. Yan o, kasi blockages yan eh. Okay, ano, may blockages dito na pinapakita para sa'yo. So, pwedeng may mga tumututol talaga dito sa success mo. At yung akala mo na makakatulong sa'yo, isa pala yung tao na yun na tutol sa pagsagana ng buhay mo. Tignan natin pagdating sa work. Kamusta? Spirit guide, pagdating po sa work, kamusta po si Aquarius? Kamusta po ang work ni Aquarius, Spirit Guide? We have Six of Coins. Very helpful ka ba pagdating sa mga co-workers mo? Yun kasi yung pinapakita dito. Tignan natin. Public face. Ayan, parang ang bait-bait mo nga dito, Aquarius. Oh. It's okay to be yourself. Follow your heart. Become who you want to be. Earn a reputation. So, siguro ang na-earn mo na reputation talaga, ano, pagdating dito sa work is mabait ka. Uh, alam mo yun, you have a, a helping hand. Yung para pag may kailangan yung mga co-workers mo, nandiyan ka talaga. Yun nga lang kasi, huwag ka din masyadong mabait kasi baka naman maabuso ka dito ng mga co-workers mo. Yan. Para alam mo, maganda yung pinapakita sa'yo dito. Maganda yung energy pagdating ngayong, ano na to, two weeks na to pagdating sa work mo. Mas makikilala ka pa talaga. Yung mga hinihintay mo. Yan, diba dati? Parang ikaw yung nagbibigay. Kunwari, first week. Second week, tignan mo, parang sa'yo na may ino-offer. Kaya ayan. <laughs> Kaya po, galingan mo pa talaga pagdating sa work. Kung, ayan, kung bukal naman talaga sa loob mo yung pagtulong, then do it. Pero ayun nga lang, huwag talagang susobra. Pero ayan naman po, kung ano yung hinihintay mo dito sa work, mapapasayo po yan. I-offer talaga yan sa'yo. So, di ba yung mga natulungan mo, pwedeng meron nga dito na, kunwari, project or whatsoever, na mahalaga dito sa work, tas ikaw yung ituturo nila. Parang alam mo, ikaw yung candidate nila dito. Kaya goods yan talaga para sa'yo. So, yung sabi natin, yung mga sacrifices mo, yung mga tulong mo, may kapalit talaga siya. Meron siyang magandang kapalit para sa'yo. Check natin pagdating naman sa kaperahan. Sa kaperahan, we have Page of Wands. Baka meron dito, gusto nyong bumili ng mga kung anong bago man, ano, pwedeng sa bahay, pero more on pwedeng bagong sapatos, bagong pants, bagong damit. Yung iba po sa inyo. We have the World. Yun, more on mga bagong damit siguro, yung iba po sa inyo. Or kung meron kayong travel dito, baka meron po dito, ano, paalis na papuntang ibang bansa. Ayun, pwedeng kukumpletuhin nyo na yung mga dala-dala ninyo. We have Queen of Coins. Medyo mapapagastos talaga kayo ngayong ano na to, ngayong two weeks na ito.
So, di ko alam kung mga pasalubong ba yung dadalhin mo. Or yung iba po sa inyo, ayan, yung mga hindi nyo, parang ano ba, hindi nyo mabibili sa ibang bansa, ganon. For some of you. Or basta yung mga, ano yun, comfort foods ninyo. Yung iba po, yun yung dadalhin ninyo. Pero yung iba naman dito, pwedeng vacation lang kasi ito. So, yung, kunwari, winter yung pupuntahan ninyo. Syempre, yung mga pang winter na uh, kasuotan yung bibilhin ninyo. Yung mga ganyan po. Mm-mm. Okay, pagdating naman sa pera mo, maganda. Pwedeng meron dito mag-ano na kayo, mag-stock kayo for ng food for two weeks. Siguro more on ano yan, uh, groceries for some of you. Sa karne, pwede rin kung hectic yung sked ninyo. Yan. So, alam mo yan, di ba? Meron kang pambili. Meron kang pang, ayan, panggastos dito ngayong two weeks. So, pwede rin, baka may magpapadala sa inyo. Pwedeng ito po ay anak ninyo, pwede rin naman na asawa. So, tignan naman natin sa business, kamusta. Sa business naman, we have two of coins. So, yan na, presence of mind pagdating dito sa inyong business. Five of coins, kasi tignan mo, baka mamaya hilo-hilo kayo dyan, tulala kayo, naloko na pala kayo, nabudol na pala yung iba sa inyo. Mm-mm. Tapos ito din, pwedeng may magpapalit dito, 'di ba, ng isang produkto. Basta parang maloloko kayo, mabubudol kayo, kaya mag-iingat kayo dito. Aquarius, Seven of Coins. Yan, mabagal lang yung usad ng ano ninyo, ng business nyo ngayon. Pero dire-diretso naman siya. Kaya lang mag-iingat nga kayo kasi, 'di ba, sa halip na kumita kayo, baka malugi pa kayo dito dahil sa isang tao na to na mambubudol sa inyo. So, ito yung tao na hindi mo akalain na mambubudol. Napaka-desente niyang tignan. Kaya hindi lahat ng desenteng tignan ha, ay desente talaga. So, don't, don't judge, don't, don't judge the book by its cover talaga. Tignan natin, pagdating naman sa family. Sa family naman po, we have Three of Swords. Ayan, meron nga dito magkaaway, no? Na family members, meron kayong kaaway. Or merong broken-hearted na family member mo. Kaya din siguro merong, alam mo yun, parang nagiging pasaway siya. Kasi doon siya nakaka-cope up, no? Kunwari yung naglalasing, ganyan. Kaya niya ginagawa yun para medyo makalimot. Akala niya naman makakalimot siya ng ganun, hindi. Sa sakit ng ulo niya. Pero ayun, meron nga dito may pinagdadaanan, emosyonal. Check natin sa mga friends naman, we have Ace of Cups. Ayan, tignan natin kung pa tayo ng isa pang cards. The Magician, okay. Mga friends mo naman, ayan, mukhang may ino-offer sila sa'yo. Mm-mm. Meron ka bang scammer na friend? <laughs> Hindi ko alam kung yun yung ino-offer niya sa'yo eh. Mm-mm. Parang sinasabi niya dito, easy money. Aquarius.
So, ayan, iwas ka na lang siguro sa ganyan. Kasi may karma yan eh. Tingnan natin pagdating naman po sa love life. Kuha tayo ng tatlo. Spirit guide, pagdating naman po sa love life ni Aquarius, kamusta? We have Ace of Swords. Merong tao dito gusto kang makausap or lagi kang iniisip. Six of Wands. Eight of Swords. Mukhang natatakot mag-confess sa'yo yung taong to. Nai-intimidate po siya. Pero ito, Aquarius, ay may gusto sa'yo. Mukhang matagal mo na itong kakilala. Pero hindi lang siya umaamin sa'yo kasi pwedeng ayaw niya masira yung friendship ninyo. Okay. Tignan natin. Meron naman po dito. Could be yung person mo, yung karelasyon mo. Meron siyang mga achievements. Ayan. Ewan ko, parang hindi mo makuhang maging masaya sa mga achievements niya. Parang meron kang kinakatakot dito. Hindi ka natatakot na maungusan ka niya or whatsoever. Natatakot ka na makalimutan ka ng taong to. Kasi nakuha niya na yung mga ano niya, yung mga goals niya, yung mga dreams niya. Yung iba sa inyo, yun yung kinakatakot niyo. Tignan natin. Hindi kayo naiinggit ha. More on natatakot po kayo dito. Baka kasi magbago yung ugali ng person mo. Tipong ganon. Check natin. We have, I cannot listen to your voice. It affects my soul. Sino to? Ayaw marinig yung boses nyo or pwedeng kayo to, ayaw nyo na makarinig ng kahit na ano mula dun sa tao na yun na nanakit sa inyo. Pwedeng kayo to, kayo yung heartbroken. Pwede ha, yung iba sa inyo. Queen of Cups. Ayan. Or pwedeng baliktad yung taong to, yung umiiwas sa inyo. Kasi pwedeng may feelings pa to sa inyo. Pero ayaw na lang niyang i-entertain yung nararamdaman niya sa'yo. Meron akong nakikita dito na tao na ayaw niya na mas mahal mo siya. Gusto niya mas mahal ka niya. Mm-mm. Kaya siguro ganito ang nakikita ko, no? Once na hindi ka na naghabol sa taong yan, hindi ka nag-reach out, ni hindi ka nag-message, tsaka, ma- tsaka niya marirealize yung worth mo. Tsaka niya, tsaka ka niya hahabulin. Siya naman yung hahabol sa'yo. Siya naman yung magre-reach out sa'yo. Siya yung mangungulit sa'yo. Kasi akala niya natauhan ka na. Tignan natin. Pero siguro yun yung gusto niyang ibigay sa'yo na lessons na hayaan mo siya na mag-effort sa'yo. And not the other way around. Health mo naman, kamusta? Kamusta po ang health ni Aquarius Spirit Guide? Sa health naman, ten of coins. So, yung iba sa inyo, more on hereditary na sakit ang nakikita ko dito. So, baka po yung iba sa inyo, nagme-maintenance na kayo. Kung hindi pa, ayan po. Have a healthy diet. Yun yung gawin ninyo. Tingnan mo kasi, di ba, puro sweets yung nandito. So, bawas-bawasan nyo ang sweets, bawas-bawasan nyo ang maalat.
Ayan po. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.